Naghahanap ka ba ng mura at magandang bahay sa Capas, Tarlac? Tara na at mag-online tripping sa Brentwood Residences. Matatagpuan ito sa Barangay Dolores, Capas, Tarlac. Very strategic din ang location ng Brentwood Residences dahil ilang minuto lang makakarating ka na sa Pilmico, Capas Medical Center, Municipal Hall, Puregold Capas, Dominican College, at Public Market. Napaka-accessible nito. Ang mga pampublikong transportasyon na maaari nating sakyan ay tricycle, jeep, o bus. Isang sakay lang din ng bus at makakarating ka na sa Manila. Very convenient, diba? Welcome to Brentwood Residences! Ang kabuuang sukat ng Phases one and two ng development ay forty hectares at ang lote ng mga bahay dito ay may lot area na thirty-one point five square meters to seventy-two square meters. Townhouse ang mga bahay dito sa Brentwood Residences at mayroong dalawang units na pwedeng pagpilian, Townhouse thirty-three point six at Townhouse forty-four. Una, ang Townhouse thirty-three point six. Ang floor area nito ay thirty-three point six at ang lot area ay thirty-one point five square meters to fifty square meters. Ang Townhouse forty-four naman ay may floor area na forty-four square meters at ang lot area ay thirty-six square meters to seventy-two square meters. Dahil bare type ang ating turnover unit, pwede na agad magsimula sa house improvements ang ating homeowner. Maaari na siyang mag-decorate at maglagay ng partitions base sa kanyang ninanais na layout ng bahay. Ang model house na ito ay may suggested design at layout na maaaring inspirasyon sa pagde-design ng inyong bahay. Sa murang halaga, pwedeng-pwede nang mapasakamay ang inaasam-asam na bahay ng pamilya. Hindi na rin kailangang lumayo para sa mga libangan dahil kompleto ang Brentwood Residences ng amenities tulad ng basketball court para makapaglaro kasama ang barkada, multipurpose hall kung saan pwedeng mag-celebrate ng mga importanteng selebrasyon ng pamilya, at may playground din para sa mga bata. Meron ding centralized water supply at maayos na concrete roads para sa mga residente. Dito sa Brentwood Residences, kampante ka dahil ang subdivision natin ay gated at may perimeter fence. Handa ka na bang lumipat sa bago mong bahay? Tutulungan namin kayo sa bawat hakbang at proseso sa pagkakaroon ng bahay. Sa Brentwood Residences, abot kamay mo na ang pangarap mong bahay. Mura at dekalidad na pabahay, hatid sa inyo ng A P E C Homes.